Great day! Mabuhay ka, boses! Alam mo yung pakiramdam na kahit sobrang dami mo nang na-achieve, kahit sinasabi ng iba na ang galing mo, kahit ikaw na yung tinitingala ng team ten mo. Pero deep inside, parang may kulang pa rin. Parang may hindi pa rin sapat. Parang araw-araw mong kinakalaban ang sarili mo para lang bumangon at magtrabaho. Ginagawa mo na lahat. Sinasagad mo na ang oras mo, energy mo, pati sarili mo. Pero bakit parang hindi ka fulfilled? Bakit parang laging may tension sa dibdib mo? Bakit parang hindi mo maramdaman ang tunay na saya? Ang peace, ang meaning? Maybe it's not about the work. Maybe it's not even about the money. Maybe, the, maybe, maybe it's about something deeper. Something na hindi mo pa nare-realize. Maybe hindi na aligned ang ginagawa mo sa kung sino ka talaga. O baka hindi lang talaga klaro kung para saan ang lahat ng ginagawa mo. Kasi kahit ikaw pa ang pinakamatagumpay sa business, kahit ikaw pa ang laging nagbibigay, nagsusuporta, umaalalay sa team mo, kung hindi mo kayang i-handle ang sarili mo, paano mo mahahandle ang iba? Hindi ito tungkol sa dapat masaya palagi. Hindi ito yung tipong pahinga ka lang. Manood ka lang ng movies, um, uh, kumain ka lang ng paborito mong pagkain. Um, hindi ito ganon. Ang totoong happiness, hindi pansamantala, hindi, hindi pa cute, hindi pa relax, relax lang. Ang tinutukoy ko ay yung klase ng happiness na matibay. Yung kahit maraming problema, nananatili kang buo, nananatili kang malinaw, nananatili kang may lakas para tumuloy. Yung klase ng happiness na kahit hindi ka pa naroon sa goals mo, alam mong may saysay ang ginagawa mo. Alam mong may halaga ang bawat galaw mo, bawat pawis mo, bawat sakripisyo mo. Kasi ang totoo, ang happiness na yan, yan ang gasolina mo, yan ang, yan ang magdadala sa iyo sa susunod na level. Yan ang magbibigay sa iyo ng direction, clarity, at disiplina. Kaya ngayon, pag-usapan natin ang formula, ang proseso, ang three steps to sustainable happiness. Una sa lahat, kailangan mong maunawaan ito. Happiness happens when your life conditions match your blueprint. Yung blueprint mo, yun yung paniniwala mo kung paano dapat ang takbo ng buhay mo. Yun yung inaasahan mo. Yun yung dapat ganito ang buhay ko na nasa isip mo. Halimbawa, kung magulang ka, baka iniisip mong kapag nabibigay mo lahat ng pangangailangan ng anak mo, pera, gamit, tuition, doon ka lang rerespetuhin. Pero paano kung ang kailangan pala nila, ay presence mo, oras mo, attention mo. Kaya kahit anong bigay mo, kung hindi ito tugma sa gusto nilang maramdaman, ba, hindi ka magiging masaya. Kasi hindi rin sila masaya. Ganon din sa leadership. Akala natin kapag binigay natin lahat, support, love, guidance, system, compensation, mag-stay sila. Pero paano kung mali pala yung taong sinusuportahan mo? Paano kung hindi pala siya aligned sa'yo? Masakit, di ba? Kaya kapag hindi tugma ang reality mo sa expectations mo, doon pumapasok ang burnout. Doon mo mararamdaman na parang pagod ka lagi, pero wala kang napapala. At ang mas malala, kapag paulit-ulit kang nasa negative state, diyan nabubuo ang negative beliefs. Diyan mo unti-unting sinisira ang sarili mong self-image hanggang sa ikaw na mismo ang humaharang sa growth mo. Ikaw na mismo ang nagse-self-sabotage. Ikaw na mismo ang dahilan kung bakit hindi ka makamove forward. Kaya maraming leaders ang nauubos, uh, maraming entrepreneurs ang sumusuko. Hindi dahil mahina sila, kundi dahil hindi nila alam paano alagaan ang sarili nilang emosyon. Pero, what if may proseso? What if may simpleng paraan para ma-realign mo ang sarili mo? Para muling mabuhay yung apoy sa loob mo? Para magpatuloy kahit mahirap? Alam mo, dumaan din ako sa ganun. Sumuko na rin ako minsan, pero hindi ako tumigil. Gumawa ako ng paraan, ginawa ko siyang habit. Araw-araw kong tinrabaho ang sarili ko. At ngayon, masaya ako. Buo ako. Malinaw ako. At eto, gusto ko i-share sa'yo yung ginawa ko. Step one, get clarity. Klaruhin mo kung anong gusto mo. Sino ang gusto mong maging, ano ang purpose mo sa ginagawa mo. Hindi sapat na gusto ko lang yumaman. Hindi sapat na gusto ko lang makatulong. Kailangan malinaw kung para kanino, para saan, at bakit. Kasi kapag hindi klaro, kalat lahat ng kilos mo, lahat ng goals mo. Sabay-sabay. At dahil doon, nabubugbog ka ng problema na hindi mo dapat pinapasan. Pero kapag malinaw, kahit hindi ka pa naroon, alam mong tama ang direction mo. At doon mo mararamdaman ang peace. Doon mo mararamdaman ang fulfillment. Step two. Create a plan and take massive action. Walang silbi ang plano kung nasa utak lang. Kailangan ilista, isulat, at gawin. Hindi kailangan perfect. Hindi kailangan fancy. Hindi kailangan may approval ng iba. Gawin mo ang plano para sa'yo. Para magawa mo agad. Para hindi ka maligaw sa bawat araw. Kasi ang totoo, pag wala kang plano, ubos ang oras mo sa kakaisip, sa kakapanood ng ibang tao, sa kakakumpara ng sarili mo sa kanila. At habang ginagawa mo yon, lumalalim ang takot mo.
Nagdududa ka, kaya gumawa ng plano. Tapos aksyon agad. Kahit hindi ka sigurado, kahit natatakot ka, tuloy lang. Step three, be consistent and improve your execution. Hindi sapat na gumawa ka lang once. Kailangan ulit-ulitin mo, ha? Gawing habit, gawing, gawing sistema. Hanggang sa hindi mo na kailangan isipin, automatic mo na siyang ginagawa. At habang paulit-ulit mong ginagawa, lumalalim ang kumpiyansa mo sa sarili mo. Kasi alam mong kaya mong sundan ang salita mo. Eh, alam mong kaya mong panindigan ang pangarap mo. Alam mong hindi ka lang basta nangangarap, gumagawa ka ng paraan. At diyan ka unti-unting nabubuo. Diyan ka unti-unting lumalakas. Diyan ka unti-unting sumasaya. Kasi tandaan mo to, happiness equals progress. Hindi mo kailangan hintayin makuha ang resulta para maging masaya ka. Maging masaya ka sa proseso, sa progress mo, sa direction mo. Kahit nahihirapan ka, kahit may lungkot, kahit may delay, ah, kung alam mong aligned ka, no, mama, kung alam mong may dahilan lahat, magiging, magiging buo ka, no. At yan, no, yan ang tunay na sustainable happiness, no, mga clarity, actions, consistency. Yung tatlong yan, kapag pinagsama-sama mo, yan, you become unstoppable. So ngayon, ready ka na ba? Simulan mo na, Dion. Hindi bukas din. Hindi next week. Kundi ngayon na. Let's go build the life you truly deserve. Let's go create the happiness na hindi mo lang mararamdaman, kundi maipapasa mo rin sa ibang tao. Let's go!